Magandang araw mga ka-health! Welcome sa Healthy Pinoy! Ngayong araw, tatalakayin natin ang isang napakahalagang paksa na madalas nating binabalewala, oh, ang amoy ng ating hininga. Alam niyo ba na ang amoy ng hininga natin ay maaaring magpahiwatig ng ating kalusugan? Oo, tamang narinig niyo. Ang mabahong hininga o halitosis ay hindi lamang isang simpleng bagay na maaaring ikahiya. Maaari itong magbigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa ating kalusugan. Kaya't samahan niyo kaming habang binubusisi natin ang iba't ibang sanhi ng mabahong hininga at kung anong sinasabi nito tungkol sa ating kalusugan. Huwag palampasin ang pangatlong katotohanan dahil ito'y talagang nakakagulat. Siguraduhin na panoorin hanggang dulo at huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan at mag-subscribe sa ating channel para sa iba pang health tips at impormasyon. Tara na't alamin natin ang mga shocking na katotohanan tungkol sa ating hininga. Ang pagkakaroon ng mabahong hininga o halitosis ay isang karaniwang problema na maaaring magdulot ng kahihiyan at kawalan ng kumpiyansa sa sarili. Ngunit alam mo ba na ang amoy ng iyong hininga ay maaaring magbigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa iyong kalusugan? Una, problema sa ngipin at gums. Ang pinakakaraniwang sanhi ng mabahong hininga ay ang problema sa ngipin at gums. Ang mga bakterya sa bibig ay nagpro-produce ng mga sulfur compounds na nagdudulot ng mabahong amoy. Ang poor oral hygiene, cavities, gingivitis at periodontitis ay ilan lamang sa mga kondisyon na maaring magdulot ng mabahong hininga. Upang maiwasan ito, mahalaga ang regular na pag-aalaga sa ngipin at gums. Narito ang ilang mga tips. Regular na pagpapakonsulta sa dentista. Ang regular na pagbisita sa dentista para sa professional cleaning at check-up ay mahalaga upang matiyak na walang cavities o gum disease. Tamang paglinis ng ngipin. Siguraduhin magsipilyo ng ngipin ng hindi bababa sa dalawang beses sa isang araw at mag-floss araw-araw upang matanggal ang mga pagkain at bakterya na maaaring magdulot ng mabahong hininga. Pangalawa, pagkain at inumin. Ang mga pagkain at inumin ng ating kinukonsumo ay maaaring makaimpluwensya sa amoy ng ating hininga. Ang mga pagkain tulad ng bawang, sibuyas at maanghang na pagkain ay kilalang nagdudulot ng mabahong amoy. Ang alkohol at kape ay maaari ring magdulot ng tuyong bibig na nagiging sanhi ng mabahong hininga.
Upang maiwasan ang mabahong hininga mula sa pagkain at inumin, subukan ang mga sumusunod. Pag-iwas o paglimita ng mabahong pagkain. Iwasan o limitahan ang pagkain ng bawang, sibuyas at maanghang na pagkain. Pag-inom ng sapat na tubig. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay nakakatulong upang mapanatiling basa ang bibig at maiwasan ang mga mabahong hininga. Problema sa panunaw. Ang shocking na katotohanan na ito ay maaaring hindi alam ng marami. Ang mabahong hininga ay maaaring ring magpahiwatig ng problema sa panunaw. Ang mga kondisyon tulad ng acid reflux, GERD at mga problema sa tiyan ay maaaring magdulot ng mabahong hininga. Narito ang ilang tips upang maiwasan ang mabahong hininga mula sa mga problema ng panunaw. Kumain ng maliit na bahagi. Ang pagkain ng maliliit na bahagi sa halip na malalaking meals ay nakakatulong upang maiwasan ang acid reflux. Pag-iwas sa mga pagkain nagpapalala ng reflux. Iwasan ang mga pagkaing matataba, maasim, at maanghang na maaaring magdulot ng acid reflux. Pang-apat, pagkakaroon ng tuyong bibig. Ang tuyong bibig o xerostomia ay isa ring karaniwang sanhi ng mabahong hininga. Ang laway ay may mahalagang papel sa pag-neutralize ng acids at pag-alis ng dead cells sa bibig. Kapag kulang ang produksyon ng laway, nagiging sanhi ito ng mabahong hininga. Ang tuyong bibig ay maaaring magdulot ng iba't ibang bagay tulad ng dehydration, gamot at ilang medical conditions. Upang maiwasan ang tuyong bibig, uminom ng sapat na tubig. Panatilihing hydrated ang katawan sa pamamagitan ng regular na pag-inom ng tubig. Gumamit ng mouthwash. Ang paggamit ng mouthwash na formulated para sa dry mouth ay nakakatulong upang mapanatiling basa ang bibig. Panglima, mga impeksyon sa respiratory tract. Ang mga impeksyon sa respiratory tract tulad ng sinusitis, bronchitis at tonsillitis ay maaari ring magdulot ng mabahong hininga. Ang mga bakterya na nagdudulot ng impeksyon ay maaaring mag-produce ng mabahong amoy. Kung madalas kang magkaroon ng respiratory infections at napapansin mo ang pagkakaroon ng mabahong hininga, mabuting magpakonsulta ka sa doktor upang masuri at magamot ang impeksyon. Ayan mga ka-health, natapos na natin ang pagtalakay sa mga iba't ibang sanhi ng mabahong hininga at kung ano ang sinasabi nito sa ating kalusugan. Sana'y marami kayong natutunan at naway makatulong ito upang mapanatili ang inyong kalusugan sa mabuting kalagayan. Kung nagustuhan ninyong video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa ating channel para sa iba pang health tips at information.
I-click din ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong videos. Maraming salamat sa inyong panonood. Patuloy na alagaan ninyo ang kalusugan at kita-kits tayo sa susunod na video. Paalam mga ka-health!